Right, mga kachaychoy, kudi po sa lahat. Magandang araw po. So, siyempre naman, ngayon ay araw ng San Juan. So, nandito kami sa dagat, dito sa Takan, kasama ang mga asawa ko at yung siyempre naman ang ating mga palalanggang mga ulitaw at saka mga kaibigan dito kasi nagpiknik kami dito sa Takan Agus kasi San Juan ngayon. So maliligo kami dito sa dagat at ating ipapakita sa inyo itong dagat na ito na, oh, ang tinaw ng tubig. So, oh, maraming tao rin na siyempre naman, oh, <laughs> nag-istoryahan na yung mga bata at siyempre may kasamang inuman, pero huwag na natin ipapakita kasi bawal yun eh. So may dala pang mga tinatawag na gipusil, ginamuspos ag silit, saging at kamote at may iba pa rin. Pero bawal na ang iba papakita kasi yan ay <laughs> bawal na yung mga inuman. So yan. Mga bata rin nag-enjoy dito pagliligo dito sa tinatawag na mga rock, mga bato na dagat. So, enjoy naman ang pagliligo dito. Meron rin mga pambot kung sino sumakay, 20-20 lang ang sakay. <laughs> So, yan. Ito ang mga paligid dito sa Takan Agus. So enjoy, enjoy naman at marami pang nag-ihaw at sugba dito sa ilalim ng puno ng kahoy kasi nagpipiknik rin sila. So, ang ganda-ganda naman dito. Kasi walang bayad dito eh, pag maligo kayo dito sa Takan Agus. So, iba't ibang enjoyment dito kasi San Juan ngayon. So, yan mga kachaychoy, mga kabisdak. So, kung nakagusto kayo, paki-like at share man para lagi tayong patuloy sa ating pagbibideo.